Yan, meron pala naka-display mga figures dito. Yan, galing ng Sri Lanka, Bosnia, Japan. Tingnan pa natin yung iba. Malawi, Malawi. Yan, hindi ko mabasa kung ano pronunciation yan. Tapos Kenya. Yan. Oh, meron ding Philippines. Ayan oh. <laughs> Ang ganda, di ba? Ito naman galing ng Taiwan. Yan. Ito, oh, Kenya. Tapos ito naman galing ng Indonesia. Ito naman ang U K. Sa kanila yan. Gawa nila yan. Tsaka ito, South Africa. Doon sa kabila, tingnan ulit natin. Meron pa doon eh. Ito. Ayun, may Philippines ulit. Di ba ang ganda oh. Ba't lang gawa ng Pilipinas? Yan yung mga nativity figures. Philippine paper. Yan. Oh, ito. Poland. Tapos ito naman sa Chile. Tapos Germany. Yan. Ganda, di ba? Tignan natin dito. Oh, may Philippines ulit. Di ba? Dami Philippines. Hmm. Yan. Ito, Nigeria naman. Tingnan natin baka may Philippines pa. <laughs> Ang daming Philippines. Oh, may Philippines na uli. Ayan oh. Dami, di ba? Iba talagang Philippines. Okay.